Hello mga kasimple life! Ngayon naman magluluto ako ng adobong manok. Hindi nga pala ako expert sa pagluluto, simpleng may bahay lang. At kung anong available sa kusina, yun lang talagang niluluto ko sa araw-araw. Una kong ginagawa is magpapainit ako ng mantika at magigisa ng mga bawang. Iba-iba naman yung way natin ng pagluluto ng adobo. Pero ito yung way ng pagluluto ko ng simpleng adobo. Pinapapula ko lang tong bawang, medyo tinotoasted ko. At kasunod naman ang sibuyas. Natutunan ko yung pagto-toasted ng garlic sa biyenan ko. Magaling kasi yun magluto. Napansin ko na yung garlic pag toasted, nas nakakadagdag siya ng lasa sa adobo. Medyo lulutuin ko lang tong sibuyas at bawang. Sunod naman itong mga manok. Kahit ano namang part ng manok, pwede nating i-adobo. Pero ito yung available dun sa ref namin, kaya ito lang yung niluluto ko. Wala pa akong ibang nilalagay dito sa niluluto ko. Gusto ko lang na medyo maluto yung manok sa sibuyas at sa bawang lang para lumabas yung katas niya or yung medyo magsabaw siya. Pagkatapos, isusunod ko dito yung paminta. Tansya-tansya lang talaga. Wala talaga akong specific na sukat kung gaano kadami yung mga nilalagay ko. Hindi pa rin ako naglalagay ng toyo. Hinihintay ko talaga na medyo maluto yung manok. Pag medyo nagkaroon na siya ng sabaw, saka lang ako maglalagay ng toyo. Kahit anong brand ng toyo ang ginagamit ko. Kayo ba, may specific ba kayo na soy sauce na ginagamit sa adobo? At kung meron, please suggest and comment down below. Hindi ko muna nilalagay yung vinegar or suka dito kasi hinahayaan ko munang maluto siya sa toyo. Binibigyan ko muna siya ng ilang minutes bago ko ilagay itong suka. Any brand din ng suka ang ginagamit ko. Tapos pagkalagay ko ng suka, hindi ko siya hinahalo, tinatakpan ko lang siya at hinahayaang maluto ulit. Kayo ba, may specific brand ba kayo ng suka na ginagamit sa adobo? Paki-comment down below naman dyan. Alam nyo ba na mas magandang humingi ng mga suggestions sa mga simpleng may bahay? Kasi sa araw-araw ba naman natin nagluluto tayo, tapos parang na-experiment na natin na kung ano-ano na rin yung natatry natin. Kaya alam natin kung ano yung mas masarap na gamitin sa mga niluluto natin. Dami ko natututunan sa mga friends, sa mga kamag-anak. Ito, katulad dito, yung seasoning. Naglalagay ako nito ngayon sa adobo kasi natutunan ko to doon sa tiyahin ko. Magaling din niya magluto ay nakakapagpaangat nga naman ng lasa or flavorings tong liquid seasoning sa adobo. Nag-add lang ako ng konting water para medyo kung maalat siya, mas mababalance niya yung lasa. Last na yung water and pagkatapos lang yun, hihintayin ko lang siyang maluto at lumambot yung manok. Mas gusto ko talagang sobrang lambot ng manok, yung halos naghihiwalay-hiwalay na yung hibla.
Mas gusto ko kasi ng ganun, lalo pat may mga bata ako na pag matigas pa yung manok, hindi nila talaga nalulunok. Ito na nga at luto na yung adobo. Nag-add lang ako dito ng nilagang itlog. Normally, ang nilalagay ko dito ay patatas. Kaso nga lang, naubusan ako ng patatas, kaya nilagang itlog na lang yung naisip kong ilagay.
Taste test time.
So how's the taste?
Solid 10 out of 10. Thank you guys for watching. We'll see you next time.